Tiniyak ng Philippine Statistics Authority na hindi damay ang datos sa National ID at sa ating mga birth certificate sa mga nadamay sa pinakahuling insidente na naman ng hacking. Pero heto, mga kapatid, ayon po sa DICT, namomonitor nilang marami pang ibang government systems ang pinapasok ngayon ng mga hacker. Magbabalita si Mon Gualvez.
Hindi pa nga tapos ang ransomware attack sa PhilHealth, heto't may isa na namang ahensya ng gobyerno na kumpirmado umanong nagka-data leak. Sa statement ng Philippine Statistics Authority, October 7 nang may mag-post sa social media tungkol sa kumakalat umanong datos na mula sa kanilang system. Agad daw nilang inactivate ang kanilang Data Breach Response Team para mag-imbestiga. Dito na nga na lamang napasok ang kanilang Community-Based Monitoring System o CBMS, pero so far, limitado lang naman daw dyan. Ligtas daw ang mga datos para sa National ID pati sa Civil Registration System. Sa panayam sa Ted Failon DJ Chacha sa Radyo 5, iginiit ng PSA na may naka-install silang firewalls at security. Pero
Naka-bypass po yung hacker doon sa mini-maintain natin na authentication applications. So nakapag-inject siya ng isang file, in which case that pave a way to enter a certain facility. Base doon sa post sa Facebook nung netizen, yung nag-post nung October 7, mukhang local hacker ito dahil Tagalog ang kanilang ginagamit na pag-post.
Kinumpirma ng National Privacy Commission ang paghahain ng PSA ng breach notification, pero kahapon lamang. Kaya nagpaalala sila sa kahalagahan na ma-report ang anumang maobserbahang data breach sa loob ng 72 oras makaraang ito ay madiskubre. Sa data ng DICT, lumalabas na isa ang Pilipinas sa mga bansang madalas na bibiktima ng hacking. Target ito hindi lamang ang mga ahensya ng gobyerno kundi pati na rin ang mga pribadong kumpanya. Yan ay sa kabila ng pagiging isa rin ng Pinas sa mga bansang mahigpit daw pagdating sa pagpaparusa sa mga nasasangkot dito. Isa raw kasi ang Pilipinas sa iilang mga bansang kulong ang parusa sa paglabag sa privacy laws kumpara sa ibang pinansyal na danyos lamang. Pero ang mga hacker daw kasi walang sinasanto.
Kung sino yung vulnerable, Wala silang, minsan walang pakialam kung anong bansa.
Oo. Oo.
Whoever is vulnerable, may malaking data set, pagkakakitaan yan.
Mapasok nila. Oo.
So, kung target yung Philippines, I think target lahat. Private company, hospital, bank, government, target lahat.
Katunayan, nagbabala ang DICT na mukhang hindi lamang PSA at PhilHealth ang inaatake ngayon ng mga hacker.
I'm not at liberty to say it yet, but there are additional agencies in government that have also been subject to a data breach. At malaki rin ho ito.
Malaki rin ang pinsala dahil yung breach is significant.
Ang problema, may mga ahensya raw na ayaw makipagtulungan dahil natatakot sa mga hearing o investigasyon. Kaya may pakiusap ang DICT.
We need the cooperation of the agency to immediately go there, look at the system, tingnan kung ano yung nag-expose, ano yung vulnerable, at i-shut down or to minimize further exposure. Dahil many of these agencies do not have that capacity to do so.
Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.